Hello mga kairing, for today's video, and this is the very important video for today's video, char. So mo ni mga kairing, no, so gabiin na, magtatagalog tayo dito para mas maintindihan ng karamihan, no, kasi ang hirap eh pag nagbibisaya tayo tapos hindi naintindihan ng iba, no, mga kairing. Dito na for today's video mga kairing, may bago na naman tayong kababayan na taxi driver dito sa bansang Kuwait na nabiktima na naman. Hindi nabiktima ng ibang lahi, kundi nabiktima mismo ng kapwa natin Pilipino, no? So this month lang, may na-deport tayong kababayan na taxi driver dahil may nagpasundo sa kanyang takas na kasambahay na kapwa natin Pilipino. So hindi siya tumakas dahil binugbog, hindi siya tumakas dahil inabuso, tumakas po siya dahil um, sumama sa jowa, no? So ayan si kabayan, driver number one, na-deport na, nakamulta, nakulong pa ng ilang araw, tapos nasama pa kanyang pamilya. So, ito na naman ngayon, may bago na naman, mga kairing. May bago na naman tayong driver na nabiktima, na na-deport na naman. O madideport pa lang. Kasi may nagpasundo na naman sa kanya nung isang araw na akala niya ay hatid sundo na kabayan natin, kapwa natin Pilipino. Pero yun pala mga kabayan, mga kairing, tumakas pa din sa amo. So, sa taxi driver, na-trace na naman ang amo. Ito na naman, uh, pinagbintangan na naman na kasabwat ng kasambahay na tumakas. Diba? Kahit anong paliwanag ng taxi driver natin, siyempre hindi sila maniniwala kasi kapwa natin ito Pilipino eh. Isipin nila na kinakampihan natin kahit mali yung ginagawa nila. Diba? So mga kairing, kababayan ko dito sa Kuwait, meron tayong embahada. Pwede kayong tumawag doon para magpa-rescue. O di kaya kung gusto nyo tumakas, maglakad kayo na medyo malayo sa bahay nyo. Mag-abang kayo ng taxi kung saan pwede mag-abang. Huwag na kayo mangdamay ng iba. Diba? Kaya ba ng konsensya nyo kung mapano yung kapwa nyo dahil sa pagtakas ninyo? Tulad ng isang driver, may pamilya siya, may, mga, may anak siya dito, may mga anak at may asawa. Diba? So hanap buhay niya yung pagdadrive, pag, pag, paghanap ng pasahero, magbibili kung ano papabili ng kapwa natin Pilipino, basta magbibigay lang ng pamasahe. Naghanap buhay ng matino. Tapos, ayun yung gagawin natin. Diba? Tatakas tayo, nandamay tayo ng iba. O, sige nga, imagine natin, totoo yun na nakatakas ka nga, naligtas ka, if ever, na inano ka ng amo mo, inabuso ka ba or ano. Kaya ba ng konsensya mo na naligtas ka nga, pero may napahamak na iba nang dahil sa'yo? Diba? Tulad nga ng sinasabi ko nung unang video ko, kung gusto nyo tumakas, may embahada. Kung hindi kayo ma-rescue agad, kung tatakas man kayo, maglakad kayo ng bandang mga kung saan banda at doon kayo mag-abang ng taxi. Huwag na kayong magpasundo-sundo pa kung magtatakas man lang kayo kasi madadamay sila.
May mga pamilya din sila, mga kairing, mga kababayan ko dito sa Kuwait. May mga pamilya din sila. Diba? Nakaligtas ka pero nakadamay ka ng iba. So kawawa naman din yung mga taxi driver, naghahanap buhay lang. Diba? Tapos kadalasan sa atin mga Pinoy dito, pag taxi driver yung inano natin na Pinoy, nagrereklamo tayo kasi mahal daw yung singil ng pamasahe, ganito, ganyan. Hindi nyo ba alam na pinaka-safe natin sakyan is kapwa natin Pilipino? Diba? Kasi nakakatakot sakyan yung ibang lahi sa totoo lang, diba? Tapos ngayon sila din kapwa natin Pilipino, lulukuhin natin para mapahamak, no? Kasi kadalasan sa mga kapwa natin Pilipino dito na Pinoy taxi driver, may, may nakalagay tas, talaga sila na no to takas na sundo. Na tinatanong ka talaga na ate, hindi ka namin pwedeng pasakayin ha, kung tatakas ka, siguraduhin mo na babalik ka sa amo mo. Huwag ganito ate ha, kasi madadamay kami. Kasi may mga anak kami dito, nandito mag-ina ko. So ganyan sinasabi ng mga driver. Pero ito naman si Gaga, kapwa natin Pilipino, papahamak yung ating mga kapwa Pilipino din na taxi driver. Siguro nag-aano sila kasi para kumita na sunduin, pero wala sa isip nila na tatakas yun. Kasi nga nagtitiwala kasi Pilipino, di ba? Pilipino. Totoo nga yung sabi nila, huwag ka gaano magtiwala sa kalahi mo kasi sila din mismo ang maglalaglag sa'yo. So ayan si Kuyang taxi driver, ayan, madideport na naman, makakamulta na naman, makukulong ng ilang araw bago pa maano yung deportation niya. Magstay muna siya dun sa kung saan siya magstay na makulong na ilang araw, makamulta pa, ma-deport pa, tapos maano pa yung mga pamilya niya na nandito. Kasi alam naman uuwi siya tapos pamilya dito maiiwan. Paano na? Di ba? Kaya kung tatakas tayo, gagawa tayo ng kung anong hakbang. Isipin naman natin mga kababayan ko, mga kairing dito sa bansang Kuwait, na sana huwag natin mandamay na iba. Kawawa naman din sila, di ba? Naghahanap buhay lang sila. Tao ka, tao din sila. May damdamin sila, may damdamin ka rin. Kung sa isip-isip mo na mapapahamak ka, kailangan mo nang tumakas, gumawa ka ng ibang paraan na hindi ka makadamay ng kapwa mo. Kapwa mo na nagtitiwala sa'yo, na tinulungan kang makasakay, kasi akala na babalik ka, yung pala patakas ka na. Kadalasan pa naman sa mga taxi driver na nabiktima ng ganitong mga takas-takas, pag inaano yung amo, wala palang problema. Tulad nung isa, kinausap yung driver ng amo, sabi, kung gusto niya mag-exit, papayagan siya, basta magpaalam lang, wag lang sana siyang tumakas. Diba? Hindi pala inabuso, hindi na ganito, hindi ginanyan, tapos tumakas, sumama sa jowa. Di ko lang alam itong pangalawang kababayan natin na kagagagaga ng damay na naman ng taxi driver. Diba? Kaya itong mga taxi driver natin ngayon, mga kairing, mga kapwa ko Pilipino dito sa Kuwait na taxi driver, kung sino man kayo, wag na wag na kayo magsundo. Kung gusto nila na sumakay sa taxi nyo, wag nyo nang sunduin mismo sa bahay.
Sabihin nyo, magkita lang kayo kung saan may malapit na tindahan or saan yung highway walang walang mahagip na camera. Doon na lang. Kasi at least kahit papano mas safe yung, yung maging safe kayo. Kasi hindi na, mahirap na magtiwala ngayon mga kairim. Sa mga kapwa ko Pilipino na taxi driver dito sa Kuwait, mag-ingat-ingat kayo. Kasi magbabayad man yan sila sa inyo ng mga five to ten K D. Tapos madideport kayo, makamulta kayo ng isang libo to one five K D. Ang laki nun ah. Tapos madideport ka pa. Di ba? Tapos mag-aano ka pa. Kaya kung may, may mga Pinay man dyan na magpapasundo, sabihin na hatid sundo, nako, magdalawang isip na kayo. Kung hindi kayo sigurado at hindi ka nagdadalawang isip ka na sunduin, huwag mo na sunduin mismo sa bahay. Kung, kung ako lang ha, opinion ko lang, huwag ka lang pumunta sa bahay mismo ng amo. Pumunta ka kung, kung may tindahan ba dyan na maliit, doon kayo pumunta, doon mo siya sunduin. Or may highway ba doon na wala gaanong hindi ka mahagip ng camera. Yung baga, be wise na lang tayo. Kasi hindi natin alam na bukas o susunod na bukas, biktima na naman kayo. Di ba? Kasi nga, mahirap eh. Tayo nag-iisip na hindi tayo mapapahamak, pero sa paghahanap buhay pala natin, na kumita tayo ng ilang dinar sa pagmamaneho para ihatid sila kung saan sila pupunta, doon yun pala tayo mapapahamak. Kaya sana sa mga kababayan nyo ditong taxi driver sa Kuwait, mag-ingat na kayo. Huwag na kayo maniwala dun sa hatid sundo na yan. Kung gusto magpasundo, magkita na lang kayo kung saan bandang highway na hindi kayo mahagip ng kamera ng amo or hindi kayo matitrace na kayo yung sinakyan. Kasi mahirap na eh, mahirap magtiwala. Lalo na yung mga kababayan natin dito na mahilig mag-di-off-di-off. Yun eh, yun yung nakakaano eh, yung baga hindi na kontento sa trabaho nila, gustong tumakas kasi una gustong maging uh, sales lady. Yung iba naman gustong pumasok sa salon. Yung iba naman gustong maging waiter. Tapos yung iba naman sumama sa jowa. Ganyan talaga yung mga reason kadalasan. Di ba? Kasi wala na ako gaanong nababalitaan dito na may binugbog or something like that. Yung iba tumatakas lang talaga kasi hindi kontento sa sinasahod at trabaho nila. Eh, yun yung in-applyan nyo dito. Kaya tiisin nyo. Kung gusto nyo na lumabas na, tapusin nyo yung kontrata. Tapos uwi kayo ng Pilipinas or hingi kayo ng exit. Kausapin nyo yung boss nyo. Di ba? Kung hindi kayo payagan mag-exit, sabihin nyo na lang uwi kayo ng Pilipinas. Hindi yung mangdamay kayo ng kapwa nyo Pilipino dito. Kawawa naman, mga kabayan. Di ba? Mga kairim, isipin naman natin na may pamilya din sila. May pamilya ka, may pamilya din sila. Una sa lahat, dinamay mo sila sa problema mo na hindi nila alam kung ano yung talaga yung rason mo. Basta bigla ka na lang nawala, tapos madideport si taxi driver, makukulong, makakamulta. So kawawa. Kaya kayo mga kababayan ko dito sa Kuwait, mga taxi driver, doble ingat po tayo. Kasi totoo talaga yung kasabihan na kapwa kalahi at kapwa Pilipino mo ang una't unang magpapahamak sa'yo. Kaya sana ingat-ingat po tayo.